Good morning mga kampe, part two ng Boracay trip natin. Bibili tayo ng souvenirs at masasaksihan na natin ang famous sunset ng Boracay. Let's go! Simulan natin sa almusal. Kasi dito sa hotel merong free breakfast. Pwede ka ring mamili if Pinoy or Western breakfast. May kasama na rin itong kape or juice. Dumating na nga ang breakfast namin. Sa kanila ay silog, sa akin ay French toast. After nun, dumiretso na rin tayo para mamili ng souvenirs.
Nakita namin store nila. Ayan o, tik na bag. So nakapili na kami. Ayan yung ano namin, apat na bag, tapos bili rin kami. Ito, maganda to.
Imbis bayaran mo one, one thousand fifty, naging eight fifty na lang.
Check pa tayo ng iba, no? Alright, yan na. Nakabili na tayo. Next. Alright, so yun, titingin naman tayo dito sa kabilang side. Marami rin dito. Ayan. Mga wallet. So, cool din yung mga design. Hanap tayong design na maganda.
Ito na nga pala yung mga napili kong keychain at rep magnet. Ayos din pala mamili ng souvenirs dito kasi pwede mo ipa-customize or palagyan ng pangalan ng pagbibigyan mo.
Ayan. Nag-engrave sila rito. Ang ganda oh. three hundred lang to, marami na. Saka personalized pa. Thank you po, bossing. Yan, nakabili tayo mga souvenir. Ito, ang ganda oh. Mga, may mga texture. Eh, mga twenty lang din.
Mm.
Eto, bayong-bayong oh. Cool din oh.
Oo, cool nga eh. Magkano yung ganyan? fifty po. Ang ganda ah.
Kano po itong coaster, ma'am?
Yung one hundred, tapos one fifty, tapos two hundred.
Ay, ang bastos. Ito, cool din oh.
After namin mag-impake, nagantay lang kami sa lobby. Dito, chinecheck lang if meron kaming ninakaw na gamit sa room. Since wala kaming ninakaw, nakalabas din naman kami agad. Pagtapos namin mag-out, sumakay lang kami ng e-trike dahil pupunta na tayo sa isang pag-i-stayan natin, which is yung Lola's Lodge.
Baba na Alright, so yun, dito na tayo sa Lola's Lodge. Uh, ayan, dalawang bed. Meron silang mini ref, A C, T V. Then ito yung comfort room. Ito may shower. Oh, may heater din. So yun, papahinga muna kami at maya maya baka maligo rin kami, no?
Nung nakapag-settle lang nga kami ng mga gamit namin, dumiretso na kami sa dagat, mga five to ten minutes walk lang, nandun ka na. Dito, naghahanap lang kami ng mapagpe-braida.
Yun, baka mag-braids din daw siya. Pero yun, tingnan muna natin, no?
Yes. Tay, magkano yung pa-braid?
So nakahanap na nga kami dito, two hundred pesos lang ang braids. So nagpa-braids na rin si Esme.
Pero usually, te, magkano yung braids nyo? Range lang, pinakamahal.
Minimum po siya two hundred.
Minimum two hundred, tapos pinakamahal.
Yung pinakamahal po yung mga extension po, abot siya ng sixteen K.
Ah, mag-extension pa. Ah, umabot ng sixteen K pala mga braids.
Uy, grabe. Kasi all hair kasi yun, ma'am.
Ilang oras yung ginagawa yun?
three to four hours po.
Ah.
Check natin, check natin. Ayan, ang ganda ng gawa niya ate. Alright, so mission accomplished sa braids, uh, souvenirs, no? Ayun, magta-try na.
After nun, naligo na rin kami sa dagat at in-enjoy ang tubig ng Boracay. Umuwi at nagmerienda. Sa last time nga hindi natin nasaksihan ang sunset ng Boracay dahil nga maulap. Pero ngayon,
Alright, success. At ayan, ang ganda. Ganda, ang daming tao pagka sunset. Pero solid, kahapon kasi cloudy kaya hindi namin nakita. Pero ngayon ayos.
yon, at maraming salamat sa mga nanood. Makikisuyo naman ako ng like and follow. Sa last and next content natin ay mag-island hopping tayo, mag-i-snorkeling at i-enjoy ang water activity dito sa Boracay. So hanggang sa muli, paalam.